Sinali kong timba. Na? Ito yung seli yung babi. Yan. Oh, pwede na yun. Oh, ayan mga kwaka. Yehey! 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 Luis! Yehey!
Start na ng kotse, kinabaya bata lang. Car, car, ano.
Kumakain ka? Kakatan na ka naman bunto.
Jace, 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 Jace. Kikikain tayo ne, Jace. So, iwan natin yung trabaho sa bahay ne, Jace ne. Ay, mami.
Kain tayo.
Oh, ayan, oh.
Dapat may palitan na rin yung camera ng tatay eh.
Ha?
Camera ng tatay dapat.
Atina, atina akong makakain.
Sa maganda yun.
O, ali, bayo yang kanaku ya, luma na kanta.
Oh, mga tano.
Ay, mami.
Tay RB, ay, Jay.
Oh, may liga na rin. Apin na rin over yan.
Siya, pakita.
Ah, talo. Ah, wareni na eh. Kayo ito nga na rin nga iwa. Okay, ito yung ubi. Oh, marap kang pasibayo. Go! Hello guys, good afternoon. Maghapon na.
Akala kong maglalaga muna ng ano.
Palinis ko lang yung detang ubi.
Ninong maglinis.
Ikaw.
Palinis mo ko.
<laughs> Ay, may ganang meling kay. Oy, tama, may gelo ning kay.
Eto, lalapit ka rin.
Gelo ning lamesa. No rin ako, tingko sasabihan. Sabi ko, magluluto tayo pasingaw at saka halaya. Then, ayan mga sangkap. Eh, ito muna. Yung glutinous rice, tsaka asukal at saka gata. Maselan na retang kaya eh. Retang ingredients niya eh.
Ilan na iluluto mong pasingaw?
Depende kita nga apat paketing kay glutinous.
Ilan sugar na yung paluto.
Oh. Bawal niya kaya na, at niyang asukal ang pong kay.
Ay, ang ganditak-ditak mo. Hindi na yung ganditak mo. Eh mo naman kanong mapin niya makapanganin kay kasi kumaya naman kano.
Ha? So, yan. Kumbaga, nag-fast forward tayo kaninang umaga, yung nagpunta tayo sa palengke, naglinis tayo dun sa nalilinis natin damo-damo riyan.
Oh.
Tapos yung, ayan, update dun sa sidecar natin. Ayun na, nakatayo na ron. Guys, ayan, nandun na siya. Pagtapos kanina, bali kararating lang namin, nakikain pala kami doon sa <laughs> San Pedro Sao, kaya medyo busy yung araw natin ngayon, guys. Yan. Ngayon, dahil naghahabol tayo ng ano, ng payday. Ano tayo rito? Labor eh. May bayad to eh. <laughs> So gagawin natin tong pinapaluto nila. Experimenting. Pasingaw. <laughs> Pasingaw. Yan.
Tsaka daw talaba at tsaka daw talaba't tahong gusto nila.
Detang ubi, pakiwalang mana, mawalang galang na sa inyo,
Tawagin mo si Annalyn.
pakikudkod yula, pakilinis yula.
Mami, lilini, ito pa nililinis din.
Ali ba ko nga pa bukal mo rin keni?
Wapi, kaya rin mo kayo.
Ali, sabi ko na eh, kabang maglatik ko, pumagkay, sabi ko na pa.
Eh mo pagsabi kasi mangogo ka. Ay, steam mo.
Ay, kung mangogo, steam pa mo, kung na ita, pabukal ko no pa mo, kay ba't pa rin nakabukas sa o po tambeng, pwede na ko tiran bukas sa makatako ka ako.
Ah, tita, eh mo nga eh may luto ngayon ng ube.
Wow, nagya mo ini. Ali ke, mabengi na ako.
Onte latik na.
O, ini pingga ko na yung latik ko, ini kaya ngayon eh.
So, busy, busy konti. Tapos
Yung kinuha niya kanina, tanong mo kung anong kinuha niyang tinapay kanina.
yung mag-comment kito, nasa akong karakalan sabihan.
Anong kinuha mo kanina?
Yung tinapay na wafer yata. Ano sabi na, biniyemay kang kuya mo itang pera.
So ayan guys, so pine-prepare na po namin yung ano, yung lulutuin namin.
Ha? Ay, limandala.
Ayan, may gata, may asukal, may glutinous, tapos may uberon, yung mga gatas yun nandun at saka ano, pero hindi ko raw
Ay, sabi niya, ay, ako na kulang.
Anong kinuha mo niya?
lalagay nung ano, niluto na.
Bread pan, Moby, tsaka?
O, ito,
Oh, ayan.
wala akong sakit. O, itang biniyemay mo. O, 1-3 la din.
Hindi niya kumakang kong Michael 500.
Nails na kasi.
Sabi mo, 500 yan.
Awo. Eh, kulang ita.
Okay nito.
Bali, may magkano ka mo kaya atsara mo na?
1.8.
1-8.
1.8 tsaka 500.
Oh, yung 500 ni miras na kang nonita.
2.3.
Ay, oh,
Ang kong Mike.
Kanino ka pa mag-deliver?
Tala na na tala.
Kanino ka pa nag-deliver?
Sabi man po kang kongang. Kaya may tinapay ka doon yung pagkain mo!
Sige, vlog mo tayo.
Ayan o.
Hi guys.
Ay, datang retang ubito, irsan mo lang kita.
oo, alima ko braya pa kay nilili.
O kaya rito megkay kene.
Akin na no.
D. At pa.
Ito,
Lawan na lang at na para sure.
naliwan nila. Ang wikat kang malikay, ang presyo ta naman pelican. Ita kaya mo aragagyan.
If you happy and you know it, clap your hands. Happy and you know it, clap your hands. If you happy and you really, really wanna show. If you happy and you know it, clap your hands.
Stamp your feet. Stamp your feet.
If you happy and you know it, stamp your feet. If you're happy and you know it, stamp your feet. If you happy and you know it, really, really wanna show. If you happy and you know it, stamp your feet.
Ayaw mo paano yung lyrics eh.
And round and round,
When you're happy and you
The wheels
Wilson, and round and round.
know, say
on
Jace, balo ng Jace.
hooray.
wheels on a bus go round and round, round and round, round and
Pupo na kaso.
Ah, may lala.
Parang kete, bayan eh.
Mehem, mehem, mehem. Na, Jace, may kalambot na nesa.
Antayo, wala na.
Tayo ka maglagay.
Ayan, yan. Sundan nyo na rin yung salo.
Kaya pangatlong busbus na, pangatlong busbus.
Oh, yan, yan. Oh, bilis. Ikaw masyadong malungkot.
Saksak mo pa yung extension. Saksak mo pa yung extension siya. Ano yung saksakan? Ano ka naman nila? Eh, tis ko kami ko eh.
Dalomdom da rin ube.
Ano, ako nga.
Okay.
Ako pamangan ko ya. Kaya ako mangan ko.
Kami nga na ako.
May nga na ka?
Nagmerienda ako kay Bale. Papakan ko pa. Kapapakan ko pa ka rin, merienda. Kape. O mga anak ka.
Go, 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 ya. Kaya ako.
Na, karakal a relyebo, yan na rin. Yan, madalumdum, e ku akakit. Reng anak, oretsa, yo, keta lang kilub.
Itong masyado.
Aku mangan pa mu naman ne.
Ano yung pasit? Matabaye?
Mayan na rin pa mu. Dalumdum na, na rin.
Ay, yan na rin pa kanu. Hanggang mayan.
Oo, hanggang mayan ya.
Kaya magsipangan ko pa.
Pakagogo me, pota, bukol-bukol ya.
Silak lolo ko.
Okay.
Wala kaya ka, pabran me, pabran, bukal ng bukal, yan dili na magbuo ya.